O yun, lima na yung itlog. Pasok ka.
Saan yung itlog?
Baka mo, tingnan, tingnan, baka makam. Ayan, itlog ko.
Itlog check.
Itlog check. Itlog check.
Hello sa inyo. Diba?
Itlog check.
Nagalit siya. Walang daw.
Bakit yan eh? Maraming pagkain eh. Talaga itong mga manok natin. Hayaan mo na lang yan.
Wait lang. <laughs> Oh, sige lang. Go lang. La! Bango.
Eh, baka mata. Ilan ang itlog na?
Lima po. Lima. Yung pantakal. Kulit na to.
Oh, ito, kain na, kain. Habang wala pang ulan. Oh, kain na habang wala pang ulan. Sus. Ano ko sa'yo, baka ang ingay mo dyan. Dito na dito, huwag na dyan. Matapon yun.
Ito. Ay, sus, ay. Yun, lalaki na. Yeah. Takaw nila, oh. Natakot sila. Dito, dito, dito. Ubusin niyo yan kasi maulan. Alam ko na yung itlog na to eh, ito. Huwag ka na lumabas.
Bye-bye! Kuha kami mangga.
Oh, wala palang pagkain siya. Hindi ata abot na pa.
Ngek.
Ayun oh. Yung tatlo. Ayun oh. Oh, she's abot na.
Apa.
Oh, she's.
Yung isa. Andun.
Ito isa oh.
Dito naman yun.
Huwag nung apakan kasi mga ano to eh. Guguho eh. Guguho siya.
Sayang.
Mukbang. Ito pa isa.
Ayun, ayun pala yung isa.
Paano makuha yung isa?
Ano?
Ah. Ayun natin.
Para-paraan lang yan. So, papasok si Papa dyan. Papasok si Papa dyan.
O Johnny, ubusin mo yan, Johnny. Mamaya uulan yan eh.
Tapos, the target is yung mangga.
Yung target is that.
Yun no. Yun yung mangga. Yun na yung nakuha ni Papa.
Kaya dito.
Galing ni Papa. So, bale, dalawa at yung isa.
Tika, lagyan pala natin yung isa.
Hindi pa pala napakain yung babae.
Lagyan pa natin.
Ito na yung pagkain ni...
Boss mo dyan, nilusot ka.
Pangalan niyan pa.
Yan, si Gloria yan.
<laughs> Gloria. <laughs>
Si Gloria.
Gloria, asawa ni Glorio.
Sabi ko.
At ikaw naman, yung selos yarn. Sige. Sige, selos ka.
Ang daming kalat yan, Dambo. Di ka naglilinis dyan ah. Cheers!
Ay, ayaw magpahawak bala dyan.
Cheers! Cheers! Oh. <laughs> Ito mangga. Gusto mo to? Ha? Eh, ay, shush, shush, shush.
Bye-bye!